Ano bang dapat gawin kapag ang downline ay nangungutang sa upline?
Oh, relax ka lang, relax.
Dapat ba pahiramin or hindi?
Alright. <laughs> Ready na ba kayo makinig sa sagot? So, ano daw po dapat gawin pag ang isang downline nangungutang? Okay. Number one, kailangan mo mag-investigate. Kasi minsan yung attachment mo sa tao, siyempre may care ka, may love ka naman. Siyempre, nandun yung tipong, siyempre, papautangin mo. Okay guys, pag ang isang downline mo nangungutang, pag related sa business, medyo i-consider mo paunti-unti. Okay? Pero pag nangungutang dahil malayo, hindi naman related sa business, matuto kang magsabi ng no sa downline. Okay, ano yan eh, example, mga upline, kailangan ko mailabas yung asawa ko sa ospital ng anak. <laughs> 20,000 kailangan ko pa utang. Okay. Normally po, ang ginagawa ng mga top earner pag nangungutang po, example, nangungutang ng, kung kailangan sa business, kung related sa business, nangungutang ng 5,000. Ang ginagawa nila, si Carlo, kay Carlo Buenaventura ko natutunan to, bibigyan niya 1,000. So, ganun. Hindi talaga pinapautang ng buo. Minsan pinapautang na, example, kung utang ng 1,000, bibigyan ng mga 200. Huwag mong bibigyan ng buo. Especially pag downline. Okay. Ano yan eh, case to case yan eh, case to case. Kaya minsan di ba yung relationship na maganda, nawasisira dahil nga doon sa utang. Sabi nga, it takes two to tango naman kasi yan eh. Minsan, ikaw din ang may kakulangan. Pinaungutang mo lang, nadramahan ka ng konti, di ba? Binigay mo na. So, kailangan yung alagaan yung relationship nyo. So, ayun, sabi ko nga, kung related sa business yung pinangutang, medyo i-consider mo. Pero pag hindi talaga related sa business, learn to say no. Tapos, sabi nga naman ni Joseph Lim, mas masarap daw pang utangin yung taong may pera. So, si Joseph, parang pag siya ang suggest na naman, pag nangungutang, yung may pera. So, nagpapautang siya sa may pera. Sa mga downline mong alam mo naman malaki ang kinikita na kailangan nangungutang, so pwede mo naman siyang pautangin, pahiramin muna. Kung productive, yes, medyo bibigyan mo na consideration yan. Kasi itong case na to, delikado to, tama ba? Mahirap tong sagutin. Actually, sino nagtanong niyan? Ay, kay galing kay ano. Ano dito pala si Nestor Gonzaga. <laughs> Ano na, hindi kay Nestor yan. Hindi. Kay ano yan?
Kay Daddy Jet ata yan eh.
Babae nag-abot nito.
Ah, babae. Okay. Alright. Ha? Sa RTD to, eh, no? <laughs> Hindi.
<laughs>
<laughs> Yun, yung case ka, ako sabihin ko na lang yung part ko. Pag related sa business talaga, talagang kung kailangan nagkapautang tayo. Pero hindi natin binubuo na, binibigay ng buo. Makakaano kayo niyan eh. Minsan, pag nangutang ng 5,000, sige, bigyan mo mga 1,000, 2,000. Hindi mo bubuuin. Para may part din siya. May part din siya gumawa pa. Tama po. Minsan kasi malakas ang loob ng isang leader na mangutang sa upline kasi ang minsan ang rason niya, eh mababayaran ko naman yan pag humataw ako, nag-pairing siya eh. Tama ba? So, sana, saka sa mga leader naman na nangungutang ka minsan sa upline, lagi mong tandaan, ang utang ay utang. Okay. Pag nangutang ka ng pera, dapat babayaran mo siya. Hindi mo siya mababayaran sa pay-in mo. So, para, ano yan eh, sabi ko, wala, sabi nga nito ni RTD, wala daw utang sa universe na hindi nabayaran. Alam niyo ba yon? Example, ganito. Si Rico, nangutang sa akin ng 30,000. Hindi niya binayaran. Kasi sa isip niya, eh, apply ko naman yan. Pag ako nag-pairing-pairing, mababayaran ko yan. Tama ba? Pero hindi siya valid. Sa universe, ganito. Pag nangutang ka, pag hindi binabayaran, sisingilin pa rin. Diba? Example, may utang siya sa akin 30,000. Ang gagawin ng universe, iti 10 times, 10 times yan. So, magkano? 300,000. Yung blessing na mapupunta sa kanya, ibabawas yan, mapupunta sa akin.
Yes.
Ano po yan? By experience yan. Kaya pag kayo po nangutang, be sure na bayaran nyo. Akala nyo ba panalo kayo pag hindi kayo nagbayad? Hindi. Ang nangyayari nga, pag iyong pinangutang mo, yung inutangan mo, sinuswerte lagi. Tama. Oo. Saka, kung nangutang ka, dapat babayaran mo talaga. Isa yan sa leadership din to. Saka, of course, credibility. Ang lahat ng magagaling na negosyante, marunong talaga magbayad ng utang. Normal po sa atin ang nakakautang, nangungutang, at nagpapautang. Pero laging tatandaan, kailangan mong bayaran. Utang is utang. Correct. Kung hindi mo mabayaran yan, sisingilin pa rin sa'yo ng universe yan. Tandaan nyo yan. Kaya lang, medyo may interest na. Tama hindi? Sino dito yung mahilig mangutang, hindi binabayaran? Kung makikita mo, mabigat, di ba? Say yes. Mabigat.
Yes.
Di ba? Kasi kinikredit din, binabawas din sa'yo yung nautangan mo. Kaya minsan magtataka, ba't parang ang sipag-sipag ko, ang bigat-bigat, ang bigat-bigat, parang wala pa. Baka po may mga binabayaran kang kautangan pa noon na sinisingil sa'yo ngayon ng cosmic, ng universe. Tama hindi? Tama.
<laughs> Sakit. <laughs> Di naman.
Sa pool.
So, okay po. Kaya dapat magbayad ka agad. Kasi lahat po nag-i-interest. Tama? So, wala bang palakpak? <laughs> Kailangan nyo pong matutunan yon. Maganda yun, maganda tanong yon.